Magluluto tayo ng puwag, mga padihon. Ayan. Ang kinuha natin kanina, luluto na natin ngayon para ulam sa hapunan. May sahog itong tinapa. So, ganon din ang procedure: sibuyas, luya, bawang. Ingredient. Ayan, mga madi. Ito si M M.
Meron na to M.
Tuwang-tuwa siya pag pinapanood niya ang papa niya. Ayan. Pinapanood niya yung mga TikTok ko.
Z M M.
Ayan. Ayan, si M M. Pinapanood niya lagi ang mga TikTok ni papa niya. Yan na, mga madi. Lagay na natin tong nadi. Mm, mm, mm. Nahalbos ko na ito, mga madi. Kumbaga pinakuluan na to, kaya lutong-luto na siya. Ibig sabihin,
Ay, siya pa M.
yung sabaw niya, yung pinaka pure na pure na gata, isang pigaan lang.
Gumiliti kasi ito, mga
Hello, M. Ayan, nanonood talaga si M M, oh. Yan, okay na to, mga madihon. Padi. Mga simpleng luto lang to. Labong. Shout out sa idol ko mga vlogger dyan sa uh, Antique.
Mama, pag-arog ko ako. Kunas ko yung bili ko
Yung si Migo Andong Randy. At si ano, yung Kapulutan. Uh, shout out sa inyo. Dahil sa inyo, nakahiligan ko na tuloy mag-vlog ng mga luto. Mga idol, shout out sa inyo. Follow nyo na lang ko. Natatawa nga pala ako sa doon sa ano, sa Kapulutan, yung linuto ninyo na Hindi ko lang matandaan kung anong linuto nun. Basta natawa lang ako dahil yung pinamagatan nyo ng ano eh, Maski Pop. Kala ko ano, simula sa paggayat ng mga ingredient, tapos yung karne siguro yon, hanggang sa procedure ng pagluluto, ang pinangalan nila eh, Maski Pop. Yung pala naman eh, <laughs> maski pa paano. <laughs> Natawa ako. Pero mga idol, gustong gusto ko yung mga tirada nyo sa pagkakaluto eh. Lalo doon sa ano, kahit doon kay na ano, Mego Randy, Andong, ah, ano ko, followers nyo ko. Tagal ko na sinubaybayan yun eh. Hanggang sa mga gumagawa kayo ng sisig. Shout out nga pala kay Mading Ijin. Na kung hindi rin dahil sa'yo, wala akong lakas loob na mag-content. Go ka lang kahit namula ng <laughs> dashboard mo. <laughs> Sabi mo okay lang yan. So okay na. Luto na ito mga padi. Alam na ang kasunod nito. Kainan na. So yun lang. Huwag niyong kakalimutan na mag-like, mag-share, mag-comment para lagi naman kayong updated sa aking mga susunod pang video. Ika nga eh, ako yung nagbablog na pilit ng gagaya na hindi naman talaga kaya. Pero hanggat nandyan kayo at sumusuporta bilang isang Bicolano, sasaludo ako sa inyo.
Bakal, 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 bakal.
Sabi nga niya eh, tinatapos ko na muna ang video kong ito. Inabali, sa sunod magkikita ulit tayo. Sabi nga niya na ika nga'y mas masarap pa yung magtapos tayo ng sabi kaysa maghiwalay tayo ng sawa. Ah.